Hello guys, nandito tayo ngayon sa may Malumpati. Siyempre kasama natin si Eliang, uh, kag si Tata, Errol. Uh, tayo po ay maliligo ngayon kahit na malamig, kahit na sobrang lamig ang tubig. Marigos gid kuno sanda bay. No matawo kon. Ito na guys, oh, tingnan nyo naman. Sobrang ganda ng Malumpati. This is the most beautiful place in town. And of course, in the entire region. May kibahan kita og nga turista halin sa ibang bansa.
Saan banda? Saan? Saan banda?
Ano?
Saan?
<clears throat> Ang ganda ng tubig. Grabe. This is it. Malumpati Cold Spring. Grabe ba?
Malupaan.
Yes.
Kaya hindi na kayo silong ng araw.
Ma ramig man bay. Duro garigos. O duro gani mata na garigos oh. <clears throat> Stop only. Oh. Sige, ah, siguro kakaan saan ba tayo?
Siya
<laughs>
Siya.
Eto na guys. Ah, nandito na tayo sa Malumpati na saan. Siyempre, ang daming naliligo. Ramig ronay. Biyakan tayo ng panoy oh. Hi. Lamig ron.
Dito na kami. Marigos bay kuno gid ya bisan ramig oh. Oh, bless, bless kay ano? Bless kay Lola. Ay ka nga ni Tata. Oh, bless ani.
Abaw!
Oh.
Pag wala ka ma? Ha? Wala.
Kaya napakamugya.
Mga alas
Aba, yawan ko, ba't lamig?
lamig eh.
Lamig. <laughs> Moro nga naka-jacket ko pa. Ayan, te. Ah. Diyan na ako ni ah. Ano, guys, tingnan nyo, oh. Malumpati Cold Spring. Yan, tingnan nyo naman mga ka-adventures. Talagang sobrang linaw ng tubig. Malumpati Cold Spring, kita na yan, oh. Oh, duro tana nagaparigo sugyabay. Yeah, oh. Malumpati Cold Spring, ang tourist resort. Rugya sa Banwa it Pandan. Mura nga kung magayan ka mo gya. Ayan. Duro-duro gya kaparigos. Yan mga ka-adventures.
Ang ano, Malumpati Spring. Pumunta kayo sa Malumpati Spring. Ah, dumaan kayo sa Candari. Ayun, Candari. Candari pa rin kasi ito eh. Ulit. Ginugulo ko lang. This is still Candari. The last, um, the last, um, land of Candari. From there. Nag-gets nyo ba? Hindi nyo mag-get? Uh, explain ko na lang bukas. Okay, bye.
Mm. Kaya ano lang. Mapano kita to. Manay kami ta. Hello, Auntie Yuse.
Hi! Hi! Hi, Good.
Kayo na pa kamugya? Ah, kaabot lang naman.
Kami din nakikipag-ligo. Walang kailangan. Saan tayo dadaan?
Doon tayo.
Bata, madaan kita. Baka gumulong ito.
Ramig ka magrigos, sugya ko.
Sa, sa Malumpati
Ayan, Malumpati Cold Spring. Ugya sa may Pandan, Antique. Awarded gid sa pinaka malinis na tubig dito sa Pilipinas, mga ka-adventures. Ayan, nakikita nyo, napakaraming naliligo dito.
Naka-orange to. Parang akala ko may kasama akong ano, kriminal.
At tingnan nyo naman yung tubig, guys. Ayan, Malumpati Cold Spring, Pandan, Antique. Ito yung pinaka-top tourist destination ugya sa Banwa kang Pandan. Mga ko sa diin duro nagarigos, oh. Tan-awan nyo, guys. Malumpati Cold Spring and Tourist Resort. Meron kami ditong pinakamataas na tuog. Ayan, dati guys, noong mga panahon pa na medyo bata-bata pa kami, ayan, umakyat kami dito. Tingnan nyo naman, way back nineteen ninety-three, nineteen ninety-four guys, nagyagalumpat ay kaya bawal rin pala maglumpat ugya. Ayan.
Kasi saan Korea, ayan. See you later. Bye-bye na. <laughs>
And then meron ditong diving board. Ayan, may mga ano ugya, oh, gabantay. Ayan, Malumpati Cold Spring, Pandan, Antique, mga ka-adventures. Kaya kung kayo po ay may mga pupuntahan, ayan, gawin yung itinerary ang Pandan.
Hayaan mo lang. Ayan, yun lang guys.
The best destination.
Yun lang pumunta kayo sa Pandan, pumunta rin sa Malumpati.
Rugya sa Banwa, it Pandan, probinsya at Antique.
Sa water, ah, Malumpati Water Akala ko naliligo eh. Ayun. Ayun guys, oh, tingnan mo guys, oh, may mga hotel din dito. Kung, kung mayroon kang afam, pumunta ka na Malumpati ay.
And then mayroon ditong nagwa-water tubing. Ayan yung mga ano dito guys.
Worth it, no? Sino kaya dito? Ah, naliligo sila
Doon pa, hindi ko tayo.
Uy, ako man.
Oo.
Meron po. Ayan, si John Vlog. Ay,
Cold Spring, Malumpati. The best. Ayan, tingnan nyo naman guys, yung tubig. Talagang blue na blue.
ah, ah, meron pang nag, ano, nagtitik ng camera.
The best, pinakamalinis na tubig na matatagpuan dito sa may Pandan, Antique.
Kaya, we have to wait, wait. Okay? Wait. Sabi ko guys, tingnan mo. Guys, tingnan mo ang ganda. Ang ganda ng ulo-uluhan ng Malumpati kung saan, oh, doon kami pupunta.
Ayan kita to ne. Ayan di kita to.
Kailangan ko munang maghintay kasi, ah, nagpupo, nagpo-photograph ako.
Wow.
Ayun, may daan
Ay, duro ron mong ano?
Ayun, saan?
Duro ron mong benta kaya?
Nandoon ang
Ah, duro ron mong gastos? Ayan, dito tayo guys sa may Pandan Water District. Dito po kumukuha ng tubig. Ayan yung sinusupply po dito sa Pandan.
Alam mo, dati nung pumunta tayo dito, hindi masyadong ganyan.
Dito po yan. Ayan, napakalinis na tubig dito. Tingnan nyo naman mga ka-adventures, di ba?
Mga bato-bato.
Ang linis, ang linaw ng tubig. Talagang sobrang linis dito.
Still dangerous, so we need to be careful not to jump.
Ayan, tingnan nyo naman dito guys, yung mga bato. Sobra ang tibay ng mga bato na yan. At tawag dito guys sa bato na yan is igang. Hindi ko lang po alam sa ibang lugar kung ano tawag ko dyan sa batong aran.
Ayaw kang habang
Ayan o. Tingnan nyo naman mga ka-adventure.
Kung gusto mo naman ng very noisy, doon ka sa middle. Doon, doon, doon. Doon banda, doon, doon side.
Sobrang linis, sobrang ganda.
Ayun.
Talagang nature na nature.
Um,
Sa mga nature lovers dyan, ayan, punta na kayo dito.
yan doon.
Minsan lang kayo makaranas ng ganitong lugar ugya.
Uh, dalawa ko kaya yung vlog doon doon. Kasama ko kami.
Dito, papunta kami sa <laughs> mga vloggers kami ngaya.
Ayun. Pupunta kami sa ano, ay, wala nga pala akong wallet dito, Jong.
Basi ah, may entrance pa ugya na.
Ay, yung butterfly. Oh, hello, butterfly. Say hello to my vlog.
May entrance pa ugya hay.
Ah, uh, I don't care. Ha? Wala. Wala.
Awa man.
Wala. May ano doon, Jong, nakapunta ka doon?
Oh. Picturean dyan natin. Nag, uh,
Ah, sige. Ano, smoking, no guide, no entry. Ah, no entry daw, no guide, no entry.
no guide, no entry ba si aw?
Okay.
Hindi kita, hindi kita pagpasadlan.
Ay, ewan ko.
Basi kung maano ba, no guide, no entry kuno gani.
No guide, no entry. Wala naman tayong guide dito, di ba? Wala naman tayong guidance. Kaya, ayun, no entry. Ano ka ba? May lupa kami dito, kaya yes, no.
Kaya sabihin mo na lang.
<laughs>
Ayan guys, ang ganda ng ano oh. <laughs>
Ang lola mag, ang lola mag-English.
Ayan oh.
Yes.
<laughs> Duruta na tawag ya.
No entry.
Oh.
Ayun, uh, dito, ang kalupaan ni Lola, ano, yung mga kanuno-nunuan nila sa nuno sa kwento. Ayun, dito. Dito mo matatagpuan ng mga Candari family. Kung gusto mo ng, oo, dito.
Kandari Farm.
Ito yung yung pwesto nila, yung nag-ano din sila, nagpaparent ng, ayun, salbabida.
Hmm, sino may-ari niyan eh?
Kami nga, ang ano yan, hinahati-hati sa taon.
Oh, bawal ko no diyan eh.
Ay, bawal! Sino ganit yung lolo?
Ah, dali lang, balik lang kita.
Ah, sige, balik lang kami. Okay, no entry pala. Bye! No stepping. Alis daw, bawal daw ako sa entry sa lupa namin. Ano ba yan?
<laughs> Iba, iba na.
Bawal daw. Ate, Candari ako. Pinalalayan ako ng papa, ano.
Iba na panahon ngayon.
Ayun, no entry. Iba ng panahon ngayon, guys. Ah, bawal na daw. Okay.
Ayun, ah, napahiya naman si Akay. Ah, let's go, bawal palang entry dito. Hindi ko kasama ang aking kapatid.
Kailangan pala dito, pag papasok ka,
Kaya ayun. Bakit? Ano meron dito? Paano sila makakabenta?
hindi, mura gani, kailangan pa kumita ang tour guide.
Oh.
Kinanglan, may tour guide ka kung magayan ka dyan sa sulod.
Ah, okay. Sugid ka kay nanay.
Hmm. <laughs> Dapat yung bal mo nang nangaran ka to.
<laughs> Sugid ka kay nanay. Kalimutan ko pa yung pangalan ni Dominador uh, Candari.
<clears throat> O gani.
Tulo ko kaya yun yun yung lupa, yun yun. Yung entry daw, kailangan may tourist kayo, ano, may tour guide kayo dito.
Mm. Mm.
So, bakit pwede naman ako, ah, vlogger ako ah.
Gani, no?
Um, Mamawiga kayo yung ang kayo makiba ka, hindi ano baka.
Huwag matakot.
<laughs>
<laughs> Pa, paano ba ito ng mga butong kaya?
Lumayas ka na <laughs>
Kung magbalak at butong kaya, ayo, di ma, ano ka pa.
Then, kultura ni kumano, ay butong gali no astig no duro butong.
Mm.
Doon tandaan no yan ang dati nung hindi pa to inano, may ano doon, may mga mga coconut tree.
Ah, may, ma, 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 meron nga doon.
Doon kami nag-aano, nangunguha ng coconut doon. Oo. Bawal pala doon ko.
Kaya nga, yan mo na.
Kailangan dala ko ang ate. Hindi ako kilala. Oh my God. Sige na nga.
O gani.
Ako nga pala ang apo ni Dominador, ah, Candari Antaran. Ay, Kandari pala.
Restoration project.
Candari pala yung hindi pala Antaran. Sinisingit ko pala ang Antaran. Yun, at kaya na, ano, parang hindi ka paniwala. Ano, no, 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 daw, sabi niya. Ano, guys, dito.
So kita maayan sa pihak, oh.
Ah, uh, doon tayo pupunta. Kasi dito pwede makigulo.
Kinanglan may entrance.
Hmm.
Okay, go.
Ayan. Kita niya. Ito yung Ranger sa ano, Malumpati. Mukha naman ko Ranger. Ako siyempre mukha ba naman ako ano.
Foreigner.
Ayun. Bawal ako pumasok. Pero si ate pinapapasok ako bawal.
Sino? Kasi hindi tayo foreigner. May tour guide siguro saan dato ba eh?
Si ate hindi naman yung foreigner ah. Sila amo naman yun eh. Dapat, dapat may nakalagay Candari ako.
Dapat
O di ba? Ay, magpapaano.
dapat may dala ka nga I D.
Magpapa, ano ko ng ano.
Wait lang.
Ayaw kasi malakas ang agos kaya punta doon doon, nakakatakot.
Oo, gani.
Diba? Kailangan nyo guys ang humawak sa tali para hindi kayo dire-diretsong bumagsak yun sa ano, hanggang sa Bugang River, diba?
Magre-reel.
Kailangan dandahan lang. Ah, ito nga pala ang aking tiyahin, vlogger. At ako ay ano, excited sa pag-vlog. <laughs> Hindi pa tapos.
Tapos,
To be continue pala to guys.
hindi pa natin naubos ang ano.
Pasensya na. Ayun. Ayun o, ano ko Eh, wow.
Ramik mata nagarigos kaya.
Dito, guys. Kailangan talaga na, hi, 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 ante.
Hi!
Hi.
Rigos ron?
Kailangan
Oo.
bawal ang ilaw sa
May mga bitbit. O magani ako ano ba ngayon? O hindi man ako kalay.
Dance, yan, yan kamo.
Puro ka na tao, no? Doro garigos kaya ba ay ano, Domingo. Orang duro garigos. Mat naga water tubing. Water tubing. Dami mga foreigner, mga Koreans. At the same time, dami din mga locals. Uh, dito guys sa Malumpati Cold Spring and Tourist Resorts. Kung kayo po ay walang ginagawa dyan, ayan, nag ano sila guys, oh. Ay. O gani, ha? Huwag to kami sa pihak. Ay, sa nang niknik. Oh. <laughs> Oo.
Hello!
<laughs>
Ito dyan mo, kila Makmak, kila ano.
Oo. Oo. O karon maayan na ni kami dyan.
Para magto ka mo dyan.
Oo. Mm.
Ako, wala kasi kami na, na, nanago ko, nanago. Sa nagtago ako kahapon guys kasi ano, wala kaming ano, wala kaming fiesta, nakifiesta lang ako.
Ano? Maulan na piyesta.
Ayun. So yun lang guys. Mura lang naman pala ang rent dito, three hundred lang. Diba? Kaya ng bulsa. Kaya pumunta na kayo sa Malumpati, dito nyo matatagpuan ng mga ano nyo. Baka nandito yung Prince Charming nyo, diba? You don't know. Pero madalas guys, ang Malumpati ay napakamahal. Ikot ko yung camera para makita nyo kung gaano kasaya sa Malumpati. Yan.
Yes. Ikot pa tayo. Tapos balik na tayo. May copyright.
Bawal daw. Bawal daw. Ano pala tayo doon? Camera. Doon lang kailangan mo kung mayroon kang ano doon, ang tawag doon. Paano kung pag mag-rent ka ng hotel doon, doon?
Sawa mahal siguro.
Mahal doon.
Oo. Mahal. Diyan kita sa ano, pihak.
Dalawang here, sa, ano, sa ibang bansa.
Ah. Yan na ba mo? Ah, doon. Kapihan.
Dati
Oo. Sige, dadaan kami doon mamaya. Lakas ng tubig, no?
dapat,
Grabe, pag nag-ano ka dyan, no?
dapat pag nag-rent ka life jacket.
Oh.
Alam mo dati, kung wala pa yan eh, saka ginawa nila dito. Dati yung mga dyan, ang laki. Ito yung guys, kung magre-rent ka ng sila. Tapos meron pa rin. Gusto mo mag-enjoy sa tubig guys, napakalakas na.
Zero sixty.
So, ayun lang guys. Uh, uh, tapusin ko na sa pag-vlog ng Thank you nga pala sa mga subscribers ko, lalo na yung mga bago na hindi nyo pa ako kilala, hindi nyo ako makilala sa pamamagitan ng mga video. Thank you guys. God bless you all. Bye. Balik ka na dyan.
Pero, balik lagi. Ito kaya yung nakniknik, oh. Agi ka kita to.
Saan?
Ayun, oh. Ganda. <clears throat>
May ganito, oh, yung may harang.
Touch me.
Yung, yung may harang na gano'n, yung parang hindi ka malalaglag.
Sabi, ayo, tubing gani ran.
Yun, oh. Kasi ang lakas ng tubig yun.
Mag-water tubing. Mahal man mag-water tubing siguro, no?
Ano?
Aga pa. We are the best. We're the best. We are the best. We are best. Ano tanan? Yaray tanan. Catch me, I'm falling for you. You better Duro tana tawo, no? Duro tana nagaparigos pa. Catch me. Yeah. Duro gaw.
Business ng aking ano, mga relatives. Yan, yan, yan. Yan, nagaganyan sila. Yung nakatama. Kaya pinagbabawal na pumasok doon kanina. Pinagbawalan kami pumasok. Akala ko yung ano, may tour guide. Sabi ko nga,
Man.
Ganda nga, para mo, ramdam ng videohan tayo ikaw. Hindi mo malinis yan, Jud.
Then,